Ipagpapatuloy ko ang kwento tungkol sa enrolment. May isang magulang na pumasok at nag-enroll sa room ko. Pagka-enroll niya, naupo siya at nagkwento. "Ma'am, yung kinder niya, kinder teacher ng anak ko, laging sinasabihan ang mga parents na kumukuha ng marka na, oh, huwag kayong mag-enroll sa iba, mag-enroll lang kayo kay Mrs. Claveria. Idiretso na kay Mrs. Claveria ang marka at doon na mag-enroll." Nagkataon naman na may magulang doon na nanonood at nagsumbong sa grade 1 teacher. Yung grade 1, section 1, doon nagsumbong yung magulang na tungkol sa sinasabi nitong kinder. So, nagalit yung grade 1 teacher, pinuntahan yung kinder teacher. "Bakit anya ma'am nagsasabi ka ng ganyan? Bakit bawat magulang na nagkumukuha ng marka sa'yo ay sinasabihan na mag-enroll lamang kay Mrs. Claveria? Bakit kami? Ano kami? Anong tingin mo sa amin? Hindi kami karapat dapat magturo?" Hindi umimik yung kinder teacher. At umalis na nga yung grade 1 teacher. Nang marinig ko yun, na nagsasabi siya ng ganyan, baka akalain ng mga guro sa grade 1, iba-ibang sections na nakakutsaba ako niya, na ako ang nagsasabi sa kanya, sabihan mo ang mga parents na mag-enroll sa akin. Eh, hindi ko nga siya kabay. Hello, good afternoon everybody. Ipagpapatuloy natin ang tungkol sa enrolment. Noong ako'y nasa grade 3 sa Central School, ako ang nag-handle ng remedial class or non-readers class. Yung during enrollment, lahat ng mga teachers, mga limang sections kami. Ako ang last section because ako nga ang nag-handle ng non-readers class. Lahat ng teachers mula section 1, section 2 hanggang section 4 ay nag-i-enroll sila ng lahat ng mga bata. Yung 85 pataas, yun ay inaalis yun at linalagay sa star section, ang section 1. Ngayon, oh, lahat ng mga 75 na marka ay ipapadala yun sa mga bata at ipapadala sa akin. Yan, isa-isa nang magpipili ang magpupunta ang mga bata sa akin, dala-dala ang marka. Galing sila sa iba't ibang sections. Lahat ng marka ay 75. Ang dami nun, more than 30. Ngayon, ang ginagawa ko, papabasahin ko sila isa-isa. Yung mga hindi nakakabasa, totally non-readers, ay yun ang pinaiiwan ko doon sa room. At sila ang magiging eskwela ko. Pumipili lang ako ng 30, pero well-screened sila at talagang totally non-reader. Yung mga nakakabasa ng kaunti, mga slow readers or word readers, ay pinababalik ko na doon sa kanilang mga sections. Pero itong mga natira, screen talaga sila, ay totally non-readers sila. Kaya noon pa man ay marami ng non-readers. Noong panahon mga 1990s. Ang ginagawa ko, yung 30 pupils na yon, ay tinuturuan ko ng A.S. Claveria's techniques. At napakabilis matuto nila. Kahit na mga non-readers sila, madali silang matutong magbasa. Kaya bago magtapos ang taon ay ang gagaling na nilang magbasa. Pag February, nagkakaroon ng reading evaluation at yung principal na nag-i-evaluate, hihingiin sa akin ang pangalan ng mga bata, ang class record, at hihingi siya ng dalawang aklat, English and Filipino. Tapos, isa-isa yan, alphabetical order, eh, papabasahin ang mga bata isa-isa. Lahat ng eskwela ko ay nakakabasa at lalabas si ma'am na nakangiti, naka-smile. "Good job niya, Mrs. Claveria." Pero pagdating niya doon sa ibang section, mga katabi kong grade 3, nakasimangot si ma'am. "Bakit, ma'am?" "Ay nako, itong non-readers class ay lahat na ay nakakabasa. Mga di normal class na mga normal class, sila ay may mga non-readers pa rin." Kasi ang ano nga, hindi naman talaga, hindi ko naman na maubos ang lahat ng non-readers kasi 30 pupils lang talaga ang binibigay sa non-readers class. Oh. So, yun ang kagandahan ng may non-readers class para pag kabawasan na yun, yung 30 pupils na yun ay bawas na sa mga non-readers sa buong paaralan. Kaya napakaganda ng may non-readers class. Pero ang suggestion ko sana magsimula sa grade 2 para maharangan ang mga sa grade 2 pa lang ay maharangan ang mga non-readers at wala nang makakarating sa grade 3, grade 4, grade 5, and 6 pag nagsimula sila sa grade 2. Pero ako, dahil ako ay nasa grade 3, ako ang nag-handle ng non-readers class. Pero napakaganda ng resulta sapagkat nababawasan na ng non-readers ang buong paaralan. O, di ba? Maganda. Kaya dapat lahat ng paaralan ay may mga non-readers class para mabawasan ang non-readers sa buong paaralan. Hanggang dito na lamang, bye-bye. First day enrollment ko pa lang ay napuno na kaagad ako. Ako ay last section. Pero tanghali pa lang ay puno na ang ano ko, ang class record. Naka-enroll na, complete na ang ano ko, enrollment. Lampas ng 45. So, sabi ko, mabuti pa, punta muna ako sa Iriga o sa city para kasi may bibilhin ako. Ngayon, kinandado ko na ang room ko. First day pa lang of enrollment nun, kinandado ko ang room ko, pero binuksan ko ang mga bintana. Nang malapit na ako sa gate, lalabas na ako sa gate ng paaralan, ako, nandiyan na ang OIC namin. Na ang OIC namin, siya ang nag-acting PSDS pag wala si PSDS.
Ay, sabi, "Linda, saan ka pupunta?" Sabi ko, "Punta muna ako sa Iriga. Total, tapos naman ako mag ano, puno na akong." "Ay, hindi pwede. Balik ka sa room mo dahil may bisita tayo." Sinong bisita? Regional supervisor galing sa ano, galing sa Region 5. Ngayon, bumalik ka doon dahil ang target niya ay mga grade 1 teachers, yung enrollment sa grade 1. Dali-dali naman ako bumalik sa room ko at binuksan ko ang ano at umupo ako sa mesa ko. Ngayon, naghintay ako. Kasi ang rooms namin ay arranged from section 1, section 2, section 3 at ako ay nasa last section. Na ako ang pinakahuli sa lahat dahil last section ako sa grade 1. Maya-maya dumating na sa akin yung regional supervisor. Sabi niya, "May I have the list of your enrollees?" Binigay ko ang ano, class record ko. Nagtaka siya. "Bakit anya punong-puno na itong ano mo, enrollment? Kalahating araw pa lang ay puno na." Sabi ko, "Ma'am, hindi ko alam rin, ma'am." "Bakit, ma'am?" Kasi doon sa section 1 ay mga 20 pa lang ang ano, mga bata naka-enroll. Sa section 2 ay less than 20. Sa section 3, ganun din. Pero ito, nagtataka ako dahil last section pero punong-puno na. Sabi ko man, "Ay, sa'yo ko lang nalaman, ma'am, na ako pala ay punong-puno, punong-puno na at ibang-ibang sections ay kakaunti pa lang. Di ko rin alam kung bakit ganun, ma'am." Nag-smile lang ang ano, ang regional supervisor at nagpaalam na sa akin na. So, doon ko lang nalaman na ako pala, kahit na last section, ay doon ko nalaman na ang mga parents ay walang pinipili na section. Hindi sila pumipili ng section. Ang pinipili nila talaga ang teacher, ang guro na magtuturo sa kanilang anak. Kahit pa yun ay nasa last section. Pagkalipas ng ilang taon ay naging normal class na ako. Wala nang nag-handle ng remedial class. May dumating na bagong supervisor. Sabi niya, lahat anya ng master teachers ay dapat mag-handle ng non-readers class. At lahat sila ay ilalagay sa last section. Sila ang mag-handle ng non-readers class sapagkat sila ay talagang master teachers. Magagaling silang magturo. Nang panahon na yun, wala na kaming non-readers class, normal nang tinuturuan ko. Yung ano, yung teacher namin sa teacher sa section 1, grade 2, ay nagprotesta. "Hindi ko anya, sir, kaya. Hindi ako sanay magturo ng non-readers. Ako ay matagal na nasa section 1. Kaya hindi ko alam kung paano ang pagturo ng readers class." Eh, wala pa kaming master teacher noon. Ako rin ay hindi pa man master teacher. Sabi niya, "Sino ang magtuturo ng non-readers class sa grade 3?" Nag-volunteer ako dahil sanay na ako magturo ng non-readers class. Kaya balik na naman ako sa non-readers class. Tapos yung grade 2 teacher, ayaw talaga niya magturo sa non-readers. Lumipat siya sa the nearest barangay school.
Iniwan niya ang Central School. Nangyari, pag sanay na ang mga teachers sa Section 1 at bigla silang ililipat sa non-readers class, siyempre, ibang-iba yun. May mga master teachers na ayaw magturo ng non-readers dahil hindi nga sila sanay. So, hindi naman natin masisisi dahil hindi nila alam kung paano ang pagturo sa non-readers. Eh ako, dahil may sarili akong, nakaimbento akong ng sarili kong technique, kaya kayang-kaya ko ang magturo ng non-readers class. So, no problem. Ganun ang gawin ninyo. Kailangan masanay kayo mag-handle ng non-readers class sapagkat napaka-challenging at mababawasan ng mga non-readers ang buong paaralan. Pinapayo ko sa mga principals na dapat magkaroon ng non-readers class sa isang paaralan. Doon iipunin lahat ng mga non-readers mula grade 2 hanggang grade 6. At sila ay tuturuan magbasa. Kung nakakabasa na sila, di pwede na silang ibalik doon sa grade 6, pwedeng ibalik sa grade 5, o pwedeng ibalik sila sa normal class. Ha? Diba? Di ba maganda? So, sana may mag-volunteer na teacher na magturo ng non-readers class para talagang wala tayong non-reader sa buong paaralan.